Kuya, galit ka ba sa akin?
Ilang beses ko bang sinabi sa'yo na ang bagay na ito ay dapat naganap na kumpidensyal? Hindi ko maintindihan kung gaano kadelikado ang problema.
Alam kong kasalanan ko, wag ka nang magalit.
Hindi ko maintindihan ang kaseryosohan nito. Kung malantad ito, mawawala sa akin ang lahat.
Pwede bang humingi ng tawad? Ngunit ang matandang babae, bakit ka nag-aalala? Haharapin ko siya saglit at ayun.
Ngunit paano mo siya pakikitunguhan?
Nagtrabaho ang kanyang anak bilang isang massage therapist at siya ay nag-iisa dito na walang sino mang nagpoprotekta sa kanya. Kailangan ko lang kumilos ng kaunti at mawawala na siya.
Sana sabihin mong kaya mo. Hindi yung tipo ng tao na bibig lang ang kausap.
Itong matandang babae, sinusundan mo ba kami?
Kung hindi ko kayo sinunod, paano ko malalaman na may karelasyon ang aking pinakamamahal na manugang?
Magsalita ng mas kaunti at itigil ang pagturo sa mga mukha ng ibang tao. Ano ang magagawa mo kung alam mo isa lang siyang mahinang matandang babae?
Kapag nalaman ng anak ko ang totoo, hindi ka niya pababayaan.
Kaya tingnan natin kung ano ang magagawa niya para sa akin. Hindi pa umuuwi ang anak niya. Siguro kailangan na niyang umalis sa bahay na ito.
Huwag maging bastos. Ang bahay na ito ay itinayo sa pamamagitan ng ipon ng aking mga anak. Wala kang karapatang tanggalin ako. Hindi ako pupunta.
Kailangan ko lang sabihin sa anak mo na galit ka sa akin. Pagod na siyang mamuhay kasama ang kanyang manugang. Gusto niyang bumalik sa kanyang bayan upang manirahan, yun lang.
Napakagaling niya. Tingnan mo kung may magagawa ka para sa akin.
Tara na.
Uncle, uncle, okay ka lang.
Tinawag mo lang ako.
Oo, tama yan. Okay ka lang ba? Nakain ka na ba ngayong umaga?
Wala akong kinakain nitong mga araw na ito.
Maglalakad ako at wala akong dalang pera. O pwede ka nang umuwi. Kumain, uminom at magpahinga. Tutal, may kaibigan naman ako. Naghahanap siya ng tulong. Hayaan akong magpakilala sa'yo.
Ikaw napakabuti mo sa akin. Wala ka bang pakialam, ma'am?
Oo, wala akong pakialam. Pagtingin ko sa tito ko, naaalala ko ang nanay ko noon. Nandito ang bahay ko. Mangyaring maghintay ng ilang sandal.
O ikaw,
San ka pupunta?
pupunta ako sa trabaho.
Pero hindi pa ako naghahanda ng almusal para sa'yo.
Hindi na kailangan. Maaari kang kumain ng kahit anong gusto mo sandali, ngunit sino ito?
Hey, hey, Tiyo!
Nag-uuwi ka na naman ba ng pulubi? Hindi ko alam kung bahay ko ba ito o bahay ng mga walang tirahan.
Naririnig mo ba ang sinasabi ko? Nakikita ko ang mga taong naghihirap kaya tumulong ako. Kung hindi ka tumulong, ayos lang. Huwag magsalita ng malupit.
Hindi kita pinapansin, pero nag-iingat ako. Hindi naman sa wala sa tamang lugar ang kabaitan. Sinasamantala lang ito ng mga tao.
Ayoko nang makipag-usap sa isang taong hindi mapagmahal na tulad mo.
Sa tingin mo ba mas magaling ako sa asawa mo?
Siyempre, mas maganda ka sa asawa ko. Paano ito maihahambing? Hoy, teka, pinalayas ko ang matandang babae sa bahay? Lalabas pa siya at ibunyag ang kanyang kwento?
Makakaasa ka. Kahit bigyan pa niya ako ng pera, hindi siya maglalakas loob na ibunyag iyon.
Paano naman ang side ng asawa mo? Ano ang alam nito?
Napakatanga ng asawa ko. Wala pa akong nakilalang kasing tanga niya dati, parehong bobo at madaling lokohin. Niloko lang ako nito.
Ngunit kailangan mo ring mag-ingat. Pero kapag na-reveal sira na lahat,
Bakit kailangan mong mag-alala ng ganyan? Ang tanga naman ng lalaking iyon. Ilang sentence lang ang nasabi ko. Kung maniniwala siya, aalis siya kaagad. Duda doon.
okay, masaya akong nakilala ang isang matalinong tao, ikaw.
Ngayon alam ko na ang dapat kong maramdaman sa'yo.
Tiyuhin, tiyuhin, tiyuhin.
Hindi kita kilala. Hindi kita kilala, nagkakamali ka.
Tiyo, bakit ka tumatakas sa tuwing nakikita mo ako?
Miss, may mali ka. Ako hindi talaga kita kilala. Hindi ko alam kung anong nangyayari.
Siguradong may mali. Noong isang araw nang makita ko ang asawa mo, tumakbo din ako. Seeing you today, bakit ganito din ang reaksyon mo?
Miss, ako may sasabihin ako sa'yo. Pero hindi ko alam kung maniniwala ka ba.
Pakisabi na lang
Ang iyong aswa, ang iyong asawa, ang iyong asawa ay may relasyon.
ano.
Ngunit, ang nangalo niya ay hindi ibang tao, kundi ang aking manugang.
Paano nangyari ang ganong bagay?
Lahat ng sinasabi ko dito
Huwag mo nang sabihin pa, hindi ako naniniwala. Sino ang nag-hire sa'yo para pag-usapan ang asawa ko? Magkano ang ibinayad nila sa'yo, ha?
ay totoo. Alam ko hindi ka naniniwala. Eto, meron ako nito. Panoorin mo na lang lahat. Tapos makikita mo kung nagsasabi ako ng totoo or nagsisinungaling. Gusto kong hintayin na bumalik ang anak ko galing abroad para ipakita sa kanya. Pero sa tingin ko, mas kailangan niya ito kaysa sa akin. Tapos ipapakita ko sa'yo, pagkatapos mong tingnan pakibigay sa akin.
Asawa. Oh, misis, anong ginagawa mo?
Bumalik na ang asawa. Ah, asawa, mayroon akong isang pakete sa ibaba. Bumaba ang asawa upang kunin ito para sa kanyang asawa.
Oh, bakit parang masama ang pakiramdam mo?
Ah, ang sakit ng tiyan ko, pakikuha mo ako. Punta ako sa banyo.
May business trip ka ba ulit? Buong araw siyang nagtatrabaho, papasok sa trabaho at walang pakialam sa iyo at sa akin.
Kailangan kong magtrabaho para kumita, para maalagaan kita. Saka lang tayo magkakaroon ng pera para pangalagaan ang pamilyang ito. Magandang babae, manatili sa bahay at alagaan ang iyong kalusugan.
Huwag kang mag-alala, alam ko.
Nagluto na ako ng kanin, kainin mo habang mainit pa, aalis na ako.
Asawa,
Huwag mo akong tawaging asawa, nakakadiri ako. O nanay, bakit ko naisip na sinabihan ka ni Trang na bumalik sa iyong bayan?
Isa kang walang pusong tao. Nagmalasakit ka ba sa iyong ina, kamakailan? O nakikinig ka ba sa sinasabi ng asawa mo?
Sino ka ba?
Hindi mahalaga kung sino ako. Alam mo ba na habang wala ka sa bahay pinalayas ng iyong asawa ang iyong ina sa bahay?
Huwag magsalita ng kalokohan. Hindi ganyan ang asawa ko.
Kaya hayaan mo akong ipakita sa iyo ang patunay para hindi mo na ako pagdudahan?
Bakit ganito?
Ngayon, ilalantad ko ang katotohanan dito. Pagpapakilala sa lahat, ito ang aking asawa. Siya ba ang manliligaw? May pamilya din ang babaeng ito. Pero napakawalang hiya ng dalawang ito, lihim na nakikipagtalik sa isa't isa. Hinihiling ko sa lahat na magpatotoo para sa akin. Ngayon, kailangan kong hiwalayan ang bastos na ito.
Hindi, hindi asawa, hindi mo kasalanan, niloko ka niya muna. Binibigyan kita ng pagkakataon.
hindi naman lumapit ka rin sa akin dahil sa mga kakaibang bagay. Ngayon ako ang sinisisi mo sa lahat, bastard ka nanay. Mister Min, ako ang may kasalanan, mali ako. Simula ngayon hindi ko na siya makikilala. Ako hindi ako para sa'yo. Kailangan mo ring gawin ito para sa ating mga anak.
Hanggang kailan ka magsisinungaling sa akin? Ito ang resulta ng pagsusuri ng mga kaisipan. Patunayan mo na ang bata sa iyong tiyan ay hindi sa akin, ngunit sa taong ito.
Narinig ko ang sinabi mo, huwag mong hayaang lokohin ka ng iba.
Kung paano mo tratuhin ang aking ina, nakalimutan mo na ba? Pero gusto mo pa ring patawarin kita.
Asawa.